Si Alexandra Pisic o Alex ay mula sa Yugoslavia, ngunit sila ay nag-migrate sa Vancouver, Canada kasama ng kanyang mga magulang. Lumaki sa simple at masayang pamilya si Alex. Masayahing bata, lumaking maganda, matalino at mapagmahal sa mga magulang. Pagka-graduate niya ng college ay nagtrabaho din siya bilang dental assistant. Hindi man ito ang gusto niyang trabaho ay ito naman ang gusto ng kanyang mga magulang para sa kanya dahil naniniwala sila na magkakaroon siya ng magandang sahod. Malapit si Alex sa kanyang ina, madalas ay magkasama sila mag-shopping at araw-araw ding magkausap sa telepono. Isang araw ay may narinig sila na mag-asawa na nagsasalita ng kaparehong lengguwahe nila sa malapit lamang sa kanilang bahay. Nilapitan nila ang mag-asawa at kinausap. Ang mag-asawa ay sina Sam at Jelka Pisic. Sila ay nagmula rin sa Yugoslavia. Si Jelka ay halos kaedad rin ng ina ni Alex. Masaya mag-ina dahil may nakilala na sila nagmula din sa kaparehong bansa nila. Pinag-usapan nila ang kanilang buhay noon. At habang nag-uusap ay nabanggit ni Alex na may sira ang kanyang sasakyan sa mag-asawa. Nagkataon naman na may auto repair shop ang mag-asawang Pisic, kaya iginiit nila na dalhin ni Alex ang kanyang sasakyan at doon na ipaayos. Giit nila na hindi lamang maganda ang kanilang serbisyo, makakamura pa si Alex. Ibinigay nila ang location kay Alex at sinabing pagdating niya doon ay hanapin lamang niya si Joe. Si Joe ay ang 27 years old na anak nila Sam at Jelka. Unang kita pa lamang ni Jelka kay Alex ay nagandahan na siya dito at umaasang sana matipuhan din ito ng kanyang anak. Nung dinala na ni Alex ang kanyang sasakyan sa shop at hinanap na si Joe ay bigla din itong nagulat dahil sa napakagwapo ng lalaki. Ganon din si Joe, nabighani din siya sa ganda ni Alex. Love at first sight ang nangyari sa kanila. Simula nung nagkakilala sila ay halos hindi na sila mapaghiwalay. Mahilig silang kumain sa mga fine dining restaurants. Minsan pa ay nagmumotor sila para pumunta sa mga magagandang lugar at yun na rin ang naging bonding nila. Naging masaya din ang kanilang pamilya dahil agad silang nagkamabutihan. Hindi maipaliwanag ang kasiyahan na naramdaman ni Jelka noong mga oras na yon at ipinagmamalaki pa niya ang kanyang sarili dahil nahanap niya ang perpektong babae para sa kanyang anak. Nagustuhan din ng mga magulang ni Alex si Joe. Nakita nila kung gaano nito kamahal ang anak at paano niya alagaan si Alex. Regular din itong binibisita si Alex sa kanilang bahay na may dalang mga bulaklak. Matapos lamang ang isang buwan nilang magkakilala ay nagpropose na si Joe kay Alex na agad naman niyang tinanggap.
Sa kabila ng maikling oras pa lamang nila na nagkakilala ay malalim na kaagad ang kanilang koneksyon, lalo na ang kanilang pagmamahalan. Kung titignan ay para silang pinagtagpo ng tadhana at ang lahat ay umaasa na magiging masaya at matagumpay ang kanilang pagsasama. Kasunod ng kanilang engagement ay halos walang mapaglagyan ang sayang nararamdaman ni Alex. Excited na rin ito na magplano para sa kanilang kasal. Ngunit ang sayang yon ay napalitan ng pagkainis dahil sa matinding pangingialam ni Jelka. Ang gusto ni Jelka ay siya ang masunod sa lahat ng suggestions niya sa kasal. Hindi niya tinatanggap ang mga gusto ni Alex. At dahil si Alex ang ikakasal ay hindi rin siya pumayag na hindi niya masunod ang kanyang mga gusto na mangyari sa kanyang kasal. Magkaiba ang kanilang mga taste, kaya nagkaroon na rin ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan nila. Malaki ang tiwala ni Jelka sa kanyang sarili at naniniwala siya na ang kanyang opinyon lamang ang tama. Mas pinili niya ang damit na napili niya para kay Alex kaysa sa damit na napili mismo ng ikakasal. Yun ang ipinipilit niya na isuot ni Alex dahil hindi niya nagustuhan ang napili nitong isusuot. Kahit ang mga floral arrangements, menu sa reception, dekorasyon ng mga upuan, tablecloth at lahat ng mga bagay na kailangan sa kasal ay pinag-aawayan na nila. Naniniwala si Jelka na bilang future mother-in-law ni Alex ay makikinig at sumunod lamang ito sa kanyang mga gusto. Yun ang nagpagalit kay Alex dahil ibang naisip niya na mangyayari sa kanyang kasal. Mas lalo pa siyang nagalit dahil parang walang pakialam si Joe sa pangingialam ng kanyang ina. Ni minsan ay hindi rin ito nagsalita para ipagtanggol man lang si Alex sa kanyang ina. Una pa lamang ay nakikita na ni Joe na pinahihirapan ng kanyang ina si Alex. Ngunit nagkukunwari itong okay lang lahat at nananatiling tahimik lamang. Katunayan ay ayaw talaga makipagtalo ni Alex kay Jelka. Ayaw din niyang gumawa ng problema sa pamilya. Ang gusto niya sana ay mapayapa at kalmado lang lahat. Sinubukan niyang kausapin si Joe at humingi ito ng suporta. Nangako naman si Joe na kakausapin niya ang kanyang ina para hindi na ito mangialam pa sa preparasyon ng kanilang kasal. Kinausap ni Joe ang ina ngunit hindi pa rin tumigil si Jelka. Umabot na din sa puntong napaisip si Alex kung tama ba ang kanyang desisyon na magpakasal kaagad kay Joe. Ngunit kinausap siya ng kanyang mga magulang at sinabing pagpasensyahan na niya si Jelka. Malamang ay sobra lang na-excite si Jelka na ikakasal na ang kanyang nag-iisang anak. Kumalma si Alex at itinuloy ang pagplano. June 11, 1988 ay kinasal si Alex at Joe. Sila ay nag-honeymoon sa Hawaii at ang lahat ay naging maayos. Ngunit pagkabalik nila mula sa kanilang honeymoon, ay doon na napagtanto ni Alex na nagkamali ang kanyang mga magulang.
Dahil hindi lamang pala excited si Jelka sa kasal ni Joe, katunay ay mas lalo pang lumala ang ugali nito. Ang pangingialam ni Jelka ay hindi lamang pala noong kasal nila. Nanatiling nagtrabaho si Joe sa kanilang auto shop. Ngunit maliban sa kanyang sahod, ay nakakatanggap din si Joe ng instructions mula sa ina kung paano niya gagastusin ang pinaghirapang pera. Lumalabas na kahit sa pag-budget ng pera ni Joe ay nangingialam na ang kanyang mga magulang. Hindi lang kay Joe pati na rin kay Alex. Muling kinausap ni Alex ang asawa na sana tumayo naman ito sa sarili niyang mga paa. Namanindigan din naman sa kanyang sariling desisyon, lalo na at may asawa na siya. Ngunit walang nakikitang mali si Joe sa ginagawa ng kanyang mga magulang. Lalo pa at niregaluhan sila ng mga magulang ng perang pangdown nila para sa kanilang bagong bahay. Ang masama pa ay sila din ang pumili ng bibilhing bahay para sa bagong kasal na ilang bahay lamang layo mula sa kanilang bahay din. Dahil yan ang itinalagang kondisyon ni Jelka bago ibigay ang regalo. Kung bibili sila ng bahay na pinili nila mismo, ay silang magbabayad at hindi sila magbibigay ng pang-down. Tinanggap ng mag-asawa ang regalo para wala na ring gulo. Nang makalipat na sila sa kanilang bahay ay madalas ding nandun si Jelka. Siya ang bumibili ng groceries para sa mag-asawa. Siya din ang bumibili ng damit para kay Alex na base din sa kanyang gusto. Hindi man lang niya iniisip kung gusto ba ni Alex ang damit o hindi. Kahit sa pag-decorate at pagbili ng mga furnitures ay nangingialam si Jelka. Pag hindi niya gusto ang binili o napili ni Alex ay sasabihin talaga niya na ayaw niya. Kahit ang paglagay ng mga palamuti sa bahay ay iniiba niya pag hindi niya gusto ang posesyon. Ang galit at inis ni Alex sa biyanan ay kay Joe niya inilalabas. Pag nasa trabaho naman si Joe ay pinupuntahan ito ni Jelka at nagsusumbong sa anak sa ipinapakita sa kanya ni Alex. Sa wakas ay napagod na si Joe sa mga nangyari at nakinig na sa kanyang asawa. Yun ang unang pagkakataon na nagsalita na si Joe at sinabi sa ina na huwag na silang pakialaman ng asawa. Hindi niya kinausap ang ina ng ilang linggo nung nagmatigas si Jelka sa gustong mangyari ni Joe. Ngunit kalaunan ay sumama na naman ang loob ni Joe kay Alex dahil pakiramdam niya ay nilalayo siya nito sa mga magulang at sinisira ang kanilang relasyon. Napagitnaan na si Joe sa sitwasyon. Yun ang pinakamatinding pagsubok sa kanilang relasyon sa unang taon pa lamang ng kanilang kasal. Hindi na rin masyadong nag-uusap si Alex at Jelka. Matapos ang isang taon at kalahati matapos ng ikasal, ay may magandang balita sina Alex at Joe sa kanilang mga pamilya, na si Alex ay buntis na. Sa mga panahong buntis si Alex ay nagumpisa na naman ang pangingialam ni Jelka. Ngunit hindi na ganun kalala kumpara nung ikakasal pa lamang sila. Ipinanganak ni Alex ang kanilang unang anak na lalaki na si Brandon. Lahat ay naging masaya dahil ipinanganak ng malusog ang bata. Makalipas ang ilang buwan ay nakapag-isip si Joe na yayain mag-dinner si Alex. Gusto ni Joe na makasama ang asawa na sila lang dalawa. Kaya kinausap niya si Jelka kung pwede ba siya na muna magbantay kay Brandon.
Bago sila umalis ay naghanda muna si Alex ng ilang bote ng gatas ni Brandon at sinabi niya na rin kay Jelka ang oras ng pagpapainom. Sinabi ni Jelka na paiinumin niya ng tea si Brandon mula sa Yugoslavia para mabilis itong makatulog. Ngunit pinagdiinan ni Alex na gatas lamang ang ipainom sa bata at huwag na yung tea. Dahil baka hindi ito magustuhan ng bata o baka ano pang mangyari sa anak. Pagkaalis ng mag-asawa ay ihinanda pa rin ni Jelka ang tea at ipinainom kay Brandon bago ito matulog. Pagka-uwi ng mag-asawa ay agad na dumiretso si Alex sa nursery para i-check at halikan ang kanyang anak. Sobrang mahimbing ang tulog ng bata at hindi ito nagising kahit na binuhat na ni Alex. Kahit ginigising na siya ni Alex ay tulog pa rin ito at walang reaksyon. Humihinga si Brandon ngunit wala itong malay. At doon na inamin ni Jelka na pinainom niya ito ng tea. Agad nilang dinala sa hospital si Brandon at doon ay nagising din ang bata matapos bigyan ng gamot ng mga doktor. Galit na galit si Alex dahil hindi nakinig si Jelka sa kanyang sinabi. Ayaw niya na rin itong iwanan na mag-isa kay Jelka dahil natatakot na siya na baka may mangyari na namang hindi mabuti sa anak. Kahit si Joe ay parang walang reaksyon sa nangyari, kaya nadismaya din sa kanya si Alex. Doon na naubos ang pasensya ni Alex at pagod na siya sa mga nangyayari. Ayaw niyang lumaki si Brandon sa ganun ka-stressful na kapaligiran. Kaya nag-impake siya ng kanyang mga damit, dinala si Brandon at pumunta sa bahay ng kanyang mga magulang. Sa kasunod na araw ay nakipagkita siya sa divorce lawyer. Sinabi niya na naging delikado ang buhay ng kanyang anak sa pamilyang yon. At si Joe ay wala man lang ginawa para sa kanyang anak, ni hindi niya inisip ang kaligtasan ng kanilang anak. Nagulat ang buong pamilya nung matanggap ni Joe ang divorce papers. Inakusahan pa nila si Alex na sinadya niya pakasalan si Joe dahil sila ay mayaman at para makakuha ito ng share sa kanilang mga ari-arian. Ngunit ang katotohanan ay hindi naman talaga sila ganong kayaman. Totoong mahal ni Alex si Joe at handa siyang ipaglaban ang pagmamahal na yon. Ngunit alam niya na kahit ano pang kanyang gawin ay hindi kailanman sila ipaglalaban ni Joe sa kanyang mga magulang. Napakabilis na nasira ang pamilyang inumpisahan nila ni Joe at Alex. Agad din nag-umpisa ang away sa kustodiya ng anak nilang si Brandon. Nag-away na rin ang mag-asawa tungkol sa pag-aari ng bahay at sa pera. Ngunit pinaglalaban ni Jelka na sila nag-down sa nasabing bahay, ngunit hindi yun umubra. Sa huli ay napunta kay Alex ang kustodiya ni Brandon, pati na rin ang pagmamay-ari ng bahay. November 1991 ay na-finalize ang kanilang divorce. At para kay Jelka, ay niloko ang kanyang anak at hindi niya yon matanggap. Sa loob ng 2 taon ay nakaramdam ng kalayaan si Alex. Hindi ganon kaperpekto ang kanyang buhay, ngunit nakawala na siya sa palaging stress at mga drama. Pakiramdam niya ay bumalik na ang lahat bago pa man niya nakilala si Joe. Nagpatuloy pa din sa pagtatrabaho si Alex sa dental clinic. Pag weekend naman ay dun siya sa kanyang mga magulang.
Isang araw ay nakatanggap ng isang envelope si Alex na naka-address sa kanya ngunit walang return address. Ang envelope ay naglalaman ng isang libro na may title na The Death of Cindy James, kung saan ang kwento ay tungkol sa investigasyon ng pagkamatay ng isang babae na sinusundan at pinagbabantaan ng ilang buwan. Si Cindy ay natagpuan na wala ng buhay sa bakuran ng isang abandonadong bahay na may nylon stocking na nakabalot sa kanyang mga leeg. Nangyari ang krimen na yon sa Canada noong 1989. Nung binuksan ni Alex ang libro ay may mga naka-highlight na mga importanteng pangungusap, gaya ng paano nag-umpisang takutin si Cindy at mga kakaibang nangyari sa kanya bago pa man siya natagpuang patay. Pinapakita sa mensahe na nagpadala ng libro kay Alex na yun din ang maaring sapitin niya. Malinaw na parang binibigyan na siya ng warning. Ilang araw lamang ang lumipas bago matanggap ni Alex ang libro ay nag-imbita ito ng isang kaibigan sa kanyang bahay. Nag-uusap sila sa sala nang bigla silang nakaamoy ng usok at nakarinig din sila ng kaluskos sa labas ng bahay. Noong dumungaw sa bintana ng kaibigan ni Alex, ay nakita niyang may sinunog na kahoy sa bakuran ni Alex at yun mismo ang nangyari sa kwento ni Cindy. Natakot si Alex kaya agad siya nag-report sa mga pulis. Ngunit wala rin gaanong nagawa ang mga pulis dahil hindi nila alam kung sino ang may gawa. Nakaramdam na din si Alex na sinusundan siya dahil kahit saan man siya pumunta ay may kaparehong puting kotse na nakasunod sa kanya. Isang beses pa nung magkasama si Alex at ang kanyang ina ay tumunog ang telepono. Noong sinagot yun ni Alex ay agad na sinabi ng nasa kabilang linya na nakahanda na ang mga kabaong nilang mag-ina. Ang lahat ng mga nangyayari na binanggit sa libro ay nangyayari na rin sa totoong buhay. Kaya doon na rin nag-umpisa naging paranoid si Alex. Sinabi niya yon sa kanyang mga magulang at mga kaibigan. Kaya alam nila na kagagawan lahat yon ni Jelka. Ang nakakalungkot lang ay dahil walang makitang ebidensya ang mga pulis na makapaglink sa pamilya ni Joe. Kaya nag-hire na ng private detective si Alex para subaybayan ang mga galaw ng pamilya ng dating asawa at para makakuha na din sila ng ebidensya. August 5, 1992, bandang alas 6 ng hapon. Sabay na lumabas ng trabaho sina Alex at ang kaibigan nito. Tumungo sila sa car park at sumakay pareho sa sasakyan ni Alex. Si Alex ang umupo sa driver's seat samantalang kaibigan naman niya ay nasa passenger seat. Noong lumingon ang kanyang kaibigan para ilagay sa baba ang kanyang gym bag, ay nakarinig siya ng putok. Yumuko pa siya dahil sa takot at doon ay nakarinig ulit siya ng karagdagang mga putok. Nakarinig din siya ng malakas na tunog ng gulong ng sasakyan, sigawan ng mga taong dumadaan at narinig din niya ang mabilis na pag-alisan ng mga iba pang mga sasakyan na naandon. Nung inangat na niya ang kanyang ulo ay nakita niya si Alex na puno na ng dugo ang katawan at nakayuko na ang ulo.
Agad siyang lumabas sa sasakyan at bumalik sa dental para tumawag sa emergency services. Dinala pa sa hospital si Alex ngunit hindi na rin naagapan. Binaril siya sa ulo ng makailang beses. Siya ay namatay sa edad na 25. May 30 witnesses na nagtestified sa mga pulis at umaasa sila na mahanap nila kaagad ang taong gumawa. Ayon sa mga witnesses, ay nakita nilang may dalawang puting mga lalaki na puro itim ang mga buhok na nakaupo sa loob ng pulang sasakyan. Nakita na umano nila na paikot-ikot na ang sasakyan sa lugar na yon bago pa man mag-alas 6. Pagkapasok pa lang ni Alex sa sasakyan ay agad na nila itong binaril saka mabilis na umalis. Isa sa mga nakawitness ay naalala pa ang plate number ng sasakyan. Matapos ma-check ang plate number ay nalaman ng mga pulis na ang sasakyan ay inireport na ninakaw. Matapos makausap ng mga pulis ang pamilya ni Alex ay malinaw na sa kanila na hindi aksidente ang nangyari. Pinagplanuhan na talagang patayin si Alex. At ang pamilya Pisik ang nangunguna sa kanilang listahan ng mga potential na suspects. Agad na nagbigay ng alibay si Joe. Sinabi niya na siya at ang kanilang anak na si Brandon ay naliligo sa swimming pool ilang milya ang layo mula sa crime scene. Pinakita pa niya ang resibo na may oras kung kailan sila dumating at umalis. Ibig sabihin, hindi siyang lalaking nasa pulang sasakyan. Ngunit para sa taong nalaman na pinatay ang kanyang dating asawa ay kakaiba ang nakitang reaksyon kay Joe. Napakakalmado nito at walang emosyon. Kaya sa kabila ng kanyang alibay ay isinama pa din si Joe sa listahan ng mga suspects. Nung nalaman ng hinire na private investigator ni Alex ang nangyari ay agad itong pumunta sa mga pulis at agad na ibinigay ang mga impormasyong nakuha. Nung araw na pinatay si Alex ay nakasunod ang detective kay Joe. Sinundo ni Joe si Brandon mga 5 p.m. para dalhin sa pool. Sa mga oras na yon, si Jelka at asawa nito ay nasa kanilang repair shop din kaya wala din sila nung nangyaring pagpatay. Malinaw na ang pamilya Pisik ay pisikal na wala sa pinangyarihan ng krimen at wala ni isa sa kanila ang siyang mismong bumaril kay Alex. Ngunit hindi yon ang makakapagsabi na wala silang kinalaman sa pag-organisa sa pagpatay. Nung nalaman ni Alex na may sumusunod sa kanya ay sinabi niya sa mga pulis ang plate number ng puting kotse. Noong chinek ng detectives ay nakita ang plate number at na-identify kung sino ang pangalan na nakarehestro sa nasabing sasakyan. Ito ay nakarehestro kay Milan Nenadic. Siya ay kaibigan ng pamilya Pisik at dumalo pa sa kasal ni Alex at Joe. Ang ninakaw na pulang sasakyan ay nahanap na rin. May isang witness na nakakita na ang dalawang lalaki na sakay ng sasakyan ay bumaba sa isang lugar at lumipat sa isang puting sasakyan saka umalis.
Sa loob ng pulang sasakyan ay may nakita ang mga investigador na fingerprints at buhok. May fingerprints record na si Milan dati pa na hawak ng mga pulis dahil nakagawa din ito ng krimen dati. Ngunit hindi yun nagmatch sa fingerprints na nakita nila sa pulang sasakyan. Dahil ang nagmamay-ari ng mga fingerprints na yon ay si Lawrence Delorme. 24 hours na minanmanan ng mga pulis si Lawrence at Milan. 5 araw matapos mamatay ni Alex ay pumunta si Milan sa bahay ng mga Pisik, ngunit hindi ito pumasok. Pumasok ito sa sasakyan ni Jelka sa passenger seat at nagtago. Kasunod noon ay nakita ng mga pulis na lumabas si Jelka. Nagtingin-tingin muna ito sa paligid at sumakay din sa kanyang sasakyan at umalis. Tumigil sila sa parking lot ng isang shopping center at lumabas sa sasakyan. Naglakad papasok sa loob ng mall nang hindi magkasama. Inantay ng mga pulis na makalabas ulit ang dalawa. Nakita nilang bumalik sila ng sabay sa sasakyan. Si Jelka pa rin ang nagmamaneho samantalang nasa passenger seat naman si Milan. May mga nag-aantay na rin ng mga pulis sa driveway ng bahay ng pamilya Pisik dahil alam nila na babalik si Jelka sa kanilang bahay. Pagka-park ni Jelka ay agad na pinuntahan na nila ang sasakyan at pinababa si Milan. Doon nila nakita na sa loob ng bulsa ng kanyang shorts ay may pera na nagkakahalaga ng $30,000. Agad silang inaresto ni Jelka sa kasong organizing the attack. Sa pagsusuri sa bahay nila Jelka ay may nakita ang mga pulis na isang papel na may nakasulat na David Segoviana. May isang baril din na nakita at mga bala na nagmatch sa ginamit sa crime scene. Ngunit sa isinagawang DNA test sa baril ay walang may nagmatch sa kahit sino sa kanila ni Milan o Lawrence. Malamang ay si Lawrence ang nag-drive ng pulang sasakyan, si Milan ang nag-provide ng sasakyan at si Jelka ang mastermind. May isang kapitbahay din ang nakapagsabi na nakita niya si Jelka na siyang sumunog ng kahoy sa bakuran ni Alex. Siya din ang nagbigay ng libro kay Alex. Nag-uumapaw ang galit ni Jelka kay Alex, kaya niya ibinigay ang libro na yon para malaman ni Alex na yun din ang kanyang kahihinatnan. Ang buhok at ang fingerprints na nakita sa baril ay nagmatch kay David. Si David ang hinire ni Jelka para bumaril kay Alex. Ang tatlong lalaki kasama si Jelka ay humarap sa korte noong 1993. Sila ay napatunayang guilty sa kasong first-degree murder at sinentensya ng pinakamataas na posibleng parusa sa Canada noong panahong yon, at yun ay 25 years na pagkakakulong. Si Joe at ama nito ay hindi kinasuhan dahil walang nagpapakita na involved sila sa krimen. Si Brandon naman ay napunta sa pangangalaga ng ina ni Alex. At hindi na binigyan pa si Joe ng karapatan para makita ang kanyang anak kailanman. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!